First time, first time. Tangkad, ang tangkad niya eh, no? Hindi, huwag ka matakot, be. Gi, kaya yan, Gi. Tusok mo lang.
Andiyan si Kuya Adonis. Andiyan si Kuya Adonis. Hindi.
Gi, kaya mo, Gi.
Oh my God, may natatanggal. Natatanggal siya.
Hala! Anong ginawa mo kay JC? Lagot ka, sumbong kita. Nakasira ka pa. Patay! Patay ka. Aakyat ako sa hagdan. Uy.
Hirap sumasabit siya sa corona, Kuya Jay. Ayoko makasira.
Nakasira ka na kaya, eh, no?
Putol talaga yan.
Bolo ko sa sinira mo na yan. Pwede nakasira.
Hindi, putol talaga siya. Yung corona ko, hindi sumasabit. Ay, may video, may pruweba. Hindi ako nakasira. Ayun, oh, sumasabit siya, oh.
Ayaw.
Mo, matataas yan, ano.